Ayun. Nadali na natin siya. Linisin ko muna sa ilog. Ayan, laki nyo. Para mamaya sa bahay, lutuin na lang natin. Ayun, may nakita na ako guys, isa. Mababa lang. Ayun, hindi ko alam kung nakikita nyo, pero mababa lang. Ayun o. Ayun o. Ayan. Pero kailangan ko itong dahan-dahanin kasi nga mailap na yan sila. Yung nangilaw kami dito nakaraan ng pinsan ko, kasama ko sa yung mga pinsan ko. Ay lumilipad sila. Makarinig na ng kaluskos. Lilipad yan. Mailap na. Kaya dapat dahan-dahanin natin yan. Tsaka kailangan tatamaan natin. Hindi ko na mai-video. Pero subukan natin. Tirahin natin yan. Mababa lang yan guys. Ano, yan yung lupa. Ayan lang siya oh. Ayan lang siya oh, yan. Ang laki niya guys. Bato-bato. Sana tamaan natin. Spatan ko muna to yung iba, baka may mga may kasama pa or may ano, may kasama pa siya sa puno na to bago natin ano, tirahin. Ayan. Dalawa pala sila guys. Magkatabi. Ayun o. Wow, lastik hindi napuruhan. Hindi ko na kasi may video kanina eh. Hirap mag-video kapag ano, wala akong kasama. Baba lang yan, no? Magkatabi silang laki. Bato-bato. Wow, lastik. Sayang. Hindi ko alam kung tinamaan, parang tinamaan yung isa, hindi lang napuruhan kasi yung ano yung tirador ko yung hindi siya inat. Binitaw ko agad. Pero ang baba lang. Baba lang sana. Sayang. Pero sige lang, sige lang. Makahanap pa tayo sana sa iba. Ang baba lang kasi oh. Andyan lang oh. Wala siguro ano yun eh. Tatlong di pa. Baba lang guys. Ang baba lang ng puno na to. Oh. Sige lang, hanap pa tayo sa iba. Ayun, may isa dito. At wala siyang kasama. Sinearch ko na to yung buong puno na to, wala. Siya lang mag-isa. Clear. At ayun. Tirahin natin. Laki niya rin, bato-bato. So natamaan natin. Tirahin na natin. Ayun, nadali natin siya.
Yan. Bato-bato. At least nakaisa tayo. Ayan, ang laki niya rin, no? Yan. Siya lang mag-isa sa puno na to. Yan, naligaw lang siguro to. Yan, tama nyo. Isang bato-bato. Linisan natin to sa ilog para pagdating sa bahay mamaya, lutuin na lang natin. Yan, na ano siya na dibdib. Ayan, dapat pala pag tumira ako, ano, nakadibdib siya kasi kung patagilid o talikod, hindi siya maano, madadali. Pero to, yung medyo mataas-taas nga to eh. Compare sa ano, sa kanina binira ko na dalawa. Pero at least okay na to kasi nga isa lang siya eh, mag-isa siya eh. Huwag rin tayong ano, abuso. <laughs> Palusot ng hindi nakatama. Hindi kasi kung tinamaan ko yung dalawa na yun, di, siyempre, mating season nila ngayon. Mangingitlog pa yun, di ba? Dadami pa sila. Kaya dito lang tayo sa isa. Para ano lang, kung saan lang yung kaya natin, huwag nating abusuin yung iba. Ayan. <laughs> Nilinisan ko na sa ilog. Maghanap-hanap pa ako dito. Pero kung may makita man ako, hindi na siguro. Isa lang, goods na tayo sa isa. Ayan. Babalaybuan ko muna dito, go. Linisin ko muna sa ilog. Ayan, laki nyo. Para mamaya sa bahay, lutuin na lang natin. Nandito ako sa ilog ngayon. At, ayan, linisan ko muna. Dibdib yung tama niya. Ayun, nalinisan ko na guys. Ang taba niya, oh. Ayan. Lutuin na natin. Let's go!